Hello guys, good evening. Tinatanong po sa akin ni Ma'am uh, Chuchi Bells kung ma'am paan, pa, ma'am pasabta ko unsa nang isda nganong violation na siya kung i-click. Guys, uh, alam nyo guys, is- issue to ngayon. Issue yung pagki-click ng isda. Sa totoo lang, hindi ko din to alam. Naririnig ko lang guys na yung pag-click-click ng uh, ads. Yung isda kasing sinasabi guys ay ads yan. So ako guys ay page account ko ito. So tuwing live ko ay may ads. Kahit po uh, long form video may ads at yung reels ko may ads. Never po akong uh, nagpa-click ng ads at sa aking Team Kameta World, uh, kasi ako po yung admin, never po akong uh, nagturo sa kanila na mag-click ng ads ko. At uh, yung nangyari yun, yung screenshot ng ads, nag, dami nag-screenshot na may ads nga daw ako, ganito. At saka, nung huli naming uh, doon sa aking live sa aking profile. Pero yun guys ay walang, wala namang ano yun. Kumbaga walang click, walang click na nangyayari. Isang beses lang po yun. Kasi nga, para malaman kung nanonood ka ba talaga sa aking live. Pero sa click, wala po. At ayoko yung may mga G C G C guys. Never akong nagkaroon ng G C. Nagka-G C kami isang beses, yung uh, tinulungan namin sa nasalanta ng bagyo, yung pamilya sa Cagayan Valley. Pero mula noon, wala na. Never akong nagkaroon ng G C. Pina-remove ko po yun. Uh, July, July ko nabasa yung violation na bawal talagang mga ganun guys. Kasi pagka kayo ay may G C guys, hindi maiiwasan nagpapasan kayo ng link dyan. Hindi maiwasan yung may mga tulungan. Dito kasi guys, dapat organic. Lahat dapat ang ginagawa mo dito, kahit pag-follow, kahit pagpapanood, organic dapat. Hindi yung parang nakikiusap ka. Mayroon nga, ang daming nagme-message sa akin sa Messenger, ma'am, napalo na kita, ipalo mo ako. Guys, sa totoo lang, huwag kayong mag-alala. Lalo na pag nagko-comment kayo sa akin lagi at lagi ko kayo napapansin, hindi ko kayo dinidedma guys. Nakamonitor po ako sa inyo. Halimbawa, may comment ka sa akin, tapos na, na-react-kan kita. Pag-click ko sa account mo, hindi kita agad-agad may fa-follow kasi may limit naman tayo. Pero pag-click ko sa bahay mo, as, lagi ko sasabi, ah, okay, medyo malayo-layo pa to. Marami pang pagdadaanan nito, okay lang yan. So, ganun guys, ganun ako. Tapos pagka may sinishare kayo dun sa Meta, Kameta World, nagmo-monitor din po ako dyan. Alam nyo yan. Alam ng mga nandyan, naka-group. So, road to fifteen K na po yung mga followers doon. So, ayun guys. Ito kasi Ma'am Chuchi, yung sinasabi mong pagkiklik ng isda, hindi po ito tama.
Okay lang yan kung mag-click ka ng isda. Kung halimbawa, Jollibee, o order ka sa Jollibee, uh, at ano yung hotline, uh, alamin mo kung paano umorder, yun pwede. At ito guys ha, i-remind ko lang kayo. Lahat ng device natin, ma-laptop, ma-cellphone, ma-tablet, kung ano man yung gadgets na yan, may I P, ay may device code yan. At pat-, pati yung internet natin, may I P address yan. So pagka yan ay ikaw, gawain mo yan or gawain ng, uh, device mo ha, device mo, na kiniklik mo yung account na yon, guys, madaling matrace. Madaling matrace. At nakikita yung, uh, yung code mo na yung area na yun. Bakit? Yung area ba natin hindi nadidetect? Nadidetect kung saan tayong area, guys. Kaya nga tayo mayroong nakalagay eligible country, kung anong country ka nakabilang. Pagka na-trace ka o dito ka sa Philippines, lagi kang nandito, ito yun, at ito yung device, ito yung ganyan. Guys, ganun. Napakagaling ng algorithm, guys. Napakagaling ng ginawa ni Meta. So, napakadali lang nating matrace. Kaya bawal po kayong gumawa dyan ng kababalaghan. Kasi narinig ko na po ito, ma'am. Itong pagkiklik ng ads, malaki nga daw ang kita. Guys, huwag niyo isipin yan. Kasi ang pagkiklik lang ng ads, dapat may purpose. Ito ay mayroon kang chinecheck. Pero yung purpose mo ay lagi mong gawain at kiniklik mo yan. Lalo na kung nandoon kayo sa loob ng G C at gawain nyo yan. At yan ang mga topic. Lahat kayo dyan, tatamaan talaga ng demonetize. Maniwala kayo guys. Lalo na pag nagsisin kayo. Nagsisin kayo. Siyempre, isa na din kayo sa connected doon sa loob ng, ng messenger. Kaya guys, never akong sumasali sa G C. May G C ako, yes, kasi nasa business ako. Pero yung about sa aking mga, uh, activity sa products. Pero yung G C about Meta, bawal po ito guys. Be careful kayo guys ha. Mag-ingat kayo kasi bilang content creator, lalo na ako. Sa totoo lang, ah, hindi po talaga ako guys nag, ano, nag, nakikipag, yung parang na, nakikipag sali-sali sa mga G C or sa kung ano-ano man. Nakikita nyo ba guys, sa aking messenger, hindi ako masyadong, nagbabasa ako sa mga talagang kailangan nating sagutin yung kanilang problema, sa kanilang violation, sa kanilang plugging content. Kailangan nating sagutin kasi syempre napagdaanan ko yan. Pero yung mga bagay na, yung usapang, ay, meron kasing nag-chat din sa akin na, ma'am, baka pwede ka naming maano, ma-invite sa ganyan, ganyan. So, minsan, walang problema sa akin basta punta lang naman. Pero pagpapaakyat sa live guys ha, bawal po ito. So, ano ba yan? Ano, nasa ano kasi pa ako guys, nasa shop pa ako. Kaya lahat ng mga tenant ngayon nagsasarada. Kaya medyo maingay. Ano kasi guys, May mga umaakyat sa live din na hindi na nila inaalam yung ingay, hindi na nila inaalam yung mga speech, hate speech, bawal po yan guys. May mga speech kayo na hindi karapat-dapat. Lalo na naka-on air ka, live ka guys. Hindi ka dapat, ingatan mo dapat yung account ni host kasi si host ang kawawa dyan. Sa'yo hindi, kasi ikaw ay nag-join lang. Pero syempre, nasa loob ka ng bakuran or pamamahay ni host, si host po ang kawawa dyan. Kaya kayo guys, mag-ingat kayo dahil napakadami na pong na-demonetize ngayon. Pansin nyo guys, bihira ko mag-live. Kasi nga, ang daming nagre-request sa akin. Yung iba nakikiusap talaga na umakyat sa live. Ayoko na po. Kasi po, sa totoo lang, pasensya na kayo guys ha. Hindi po ako nagdadamot. Hindi ko kayang mawala ang account ko guys. Baka ito na yung... Kasi matagal ko tong pinangarap guys. Matagal ko tong pinaghirapan. At ang page hindi biro. Hindi biro trabahuin ang page. Kailangan mong mag six hundred K minutes of view para ma-unlock ka. Pero umabot ako dito ng kulang-kulang eight hundred K bago ako na-unlock. At dito guys, kailangan mong ma-unlock yung in-stream ads. May in-stream ads kasi ang page. Kailangan mo rin ma-unlock yung live ads. So mag-ingat kayo. Ang dami na nito ngayon ha. Kaya kayo, kung monetize na kayo, mag-ingat. Kung hindi naman kayo monetize pa, baka kayo ay uh, hindi ma-monetize. Ang dami dito guys. Mamaya i-content ko yan. Nakaset, isi-set up niya yung account niya, pero growth risk. So explain ko na lang yan mamaya kasi mahaba na masyado yung video natin.